Guys, gumawa ako ng pangalan. Ito ay kakabit ko doon sa cover ng amplifier. Pasensya na kayo guys dahil hindi ko na i-video kung paano ko to ginawa. Router lang ginamit ko. Tapos nang drawing na lang ako na dyan ng letra. Kung wala kang pattern, mahirap talaga. Kasi wala naman akong magawang pattern. Minano-mano ko na lang to. Kaya inaayos-ayos ko na lang yung mga hindi magandang dinaanan ng router. Kaya lilihain na lang natin para kahit papano mapaganda kaunti. Hindi magaspang pag pininturahan natin. Kasi pag hinayaan na lang natin yan, na ganyan na yan, at hindi natin pinadaanan ng liha, pangit. Kailangan maayos din natin to. Tiyagain lang natin lihain ng ganyan. May makutingting nga lamang, pero kailangan natin ng tiyaga para mapaganda natin kaunti. Kalimutan ko kasi palang i-video kung paano ko to inuukitan. Ngayon ko lang naisipan guys. Kaya pagpasensya nyo na sana. Ito palang aking apelyido. Doon ko ilalagay pala do sa cover ng flight tour case. Yan yung cover niya. Dito ko itatapal ko ito doon. Kaya pala, shoutout pala sa mga nag-subscribe. Hindi ko na kayo mapangalanan dahil napaka dami naman nyo. Shoutout sa inyo lahat. Ganon din sa mga viewers ko. Mag-upload na lang ako mga Lunes, Miyerkules, Biyernes. Titigil ko na sana ang pagbablog dahil bumababa ang watch time hour ko. Pero wala naman akong ginagawa. Kaya pinagpatuloy ko na rin guys. Mga idol pala.
Yan ang gawin na nating libangan. Hindi naman tayo makapagtrabaho ngayon ng talagang hanap buhay. Ito na lang ating pagkukulan ng pansin. Ang pag-upload ng video. Kung matagal man ma-monetize, naging libangan ko na rin ito dahil sabi ko nga, wala naman akong trabaho sa pang-araw-araw. Ito na lang ang gagawin ko para naman hindi ako mainip. Kasi kung maghapon ka lang dito sa bahay na wala kang kinukutkot, kinukutingting, nakakainip ay mga idol. Kaya ito, nakaisip na naman ako ng isa ko ng pag-aabalahan. Umukit na ako ng aking pangalan para may matrabaho lamang. Ano guys, mabutingting talaga. Stick well saka semento ito guys, hinaluan ko. Pinaghalo ko ang stick well at saka ordinaryong semento. Ito ang gagamitin kong pang texture. Nirepair ko lang ito guys. Yan, para halong-halo yung stick well sa semento.
Pipintura tayo ng pang-ibabaw ng ating cabinet box, flight tour case, amplifier cabinet. Ito muna ang gagamitin ko kasi maliit lang naman itong aking pipinturaan. Ito na ang gagamitin ko. Ang gagamitin ko naman kulay ay kulay pula. Paint thinner. Guys, simulan na natin mga idol. Kailangan magtakip din tayo ng ilong para hindi tayo sa. Yan. Marami na yan. Dagdagan natin.
So guys, hanguin na natin tong ating pininturahan na takip ng flight tour case. Ibinilad ko muna ito para madaling matuyo yung pintura. Kulay pula lang ang ginamit kong pintura dito. Punasan muna natin bago ipasok sa loob. Siyempre malikabok dito sa labas. Yan, kumuha ko ng pamunas.
Tapos na natin punasan, dalhin na natin sa loob upang maikabit na. Atin nang buhatin. Pasok tayo sa loob. Yan. O, nandito ang maglula. Ito yung ating mga gamit, guys.
Di ako mahirapan. Makatusok yan.
Guys, bago tayo magpaalam sa video ito, nais ko lang magbigay ng shout out sa ating mga nag-subscribe, sa viewers. Shout out sa iyo, Dark J. Romero. Shout out sa iyo, Ready 7 Vlog. Shout out sa iyo, GC Garcia. Ganon din kay Dexter Roque, Rome Boniel. Shout out sa iyo, Jason Manzano, Maclins Love Franco. At kay shout out sa iyo, Eddie Lobens 414, Pauraray, at ganon sa iyo, Bel Vincent 5064. Maraming salamat po sa inyong lahat. At mag-ingat po kayo lagi kung saan kayo man naroroon. At lalo na ngayon, mainit ang ating panahon. Kailangan na ugali natin uminom ng tubig. Okay, hanggang dito na lamang ang video ito. At maraming salamat muli. Bye-bye.